100, 100.
Sangandaan, sangandaan.
100.
Sangandaan po, pamasahe dito.
100.
20-20.
20. Special, 100.
Lang po, Intramuros, papuntang Yuin. 20-20 lang po. Pag gusto nyo madali yan, 100.
100.
Bayaran yung bakanteng lupa. Ayan, kuya, sakay ka kuya.
Ah, dito, dito. 100, 100.
Sangandaan, sangandaan.
100.
Sangandaan po, pamasahe dito.
100.
20-20.
20. Special, 100.
Pakimatay.
Yan.
Sakayan dito, 20-20 lang po, Intramuros, papuntang Yuin. 20-20 lang po. Pag gusto nyo madali yan, 100.
100.
Bayaran yung bakanteng lupa. Ayan, kuya, sakay ka kuya.
Ah, dito, dito.
Yuin, Kalaw.
UN Kalaw, di ba?
Robinson.
Yan lang sa Shell. Shell, oh, Shell.
Hotel. Iton, Hotel.
Sandaan, special. Oh, ma'am, dito, dito. Ayun. Special. Special trip. Guys, naabutan na tayo ng gabi. Oras natin ay alas 7 na. Medyo matumal ang ating biyahe, pasahero. Yan po ang aking mga kasamahan na nakapila. So yun guys, tayo po ay first trip. First trip tayo sa ating pagbiyahe. Kaso na wala pa tayong pasahero, no? Wala pa tayong pasahero. Dito po tayo sa loob ng area po ng Intramuros. Ayan, mga ano, kasi araw po ng linggo ngayon, kaya medyo may katumalan yung ano, pasahero natin. Yung baga, mahina ang pasahero. Pag araw kasi ng linggo, mabagal ang pasahero natin. Yan, dito yan guys sa loob ng Intramuros. Ito po ang makikita mo dyan, no? Yan, no? Makikita mo yan pag pumunta ka ng Intramuros, yan, ano na yan. Yung tulay na yan sa pinakataas na yan, no? Kaya ito yung mga kasama ko na nakapila, yun, na may UN Carlo Robinson. Ayan, hindi pala sumasakay. Ewan ko lang kung saan yun guys. At ating po mga kasama ng mga driver ay nandito sa gilid sila, nagkukwentuhan pa oh. Yan.
Robinson.
UN Carlo Robinson. Yan. Okay. Oh, medyo mahina-hina lang ating pasahero ngayon. Yan. Ikaw kumukuha. Ikaw kumukuha. <clears throat> UN Carlo Robinson. Dito, dito boss. Kalaw, kalaw. Matumal pa yung ano natin guys, no? Biyahe natin ngayon. Wala pa tayong pasahero, kaya hintay-hintay lang muna tayo. Mamaya-maya, meron din yan dito. Gagaling yan dito. Ang ano natin, kaya maghintay tayo ng pasahero, marami pa yan na paparating. UN Carlo Robinson, dito na kayo guys. Hintay lang, hintay lang. Konting tiis lang guys, magkaroon din tayo ng pasahero dito. So, UN Carlo Robinson. Marami tayo dito na ano. Wala pa pasahero.
Pa!
Robinson, Robinson. UN Carlo Robinson, dito raw. Wala pa tayong pasahero guys. Kaya maghintay-hintay lang muna tayo. Hindi ka naman marunong ka. Guys, naabutan na tayo ng gabi. Oras natin ay alas 7 na. Medyo matumal ang ating biyahe, pasahero. Yan po ang aking mga kasamahan na nakapila. Sa ngayon guys, tayo po ay first trip. First trip tayo sa ating pagbiyahe. Kaso wala pa tayong pasahero, no? Wala pa tayong pasahero. Dito po tayo sa loob ng area po ng Intramuros. Ayan, mga ano, kasi araw po ng linggo ngayon, kaya medyo may katumalan yung ano, pasahero natin. Yung baga, mahina ang pasahero.
Pag araw kasi ng linggo, mabagal ang pasahero natin. Yan, dito yan guys sa loob ng Intramuros. Ito po ang
Walang wala sa inaakala ko na ikaw ang tadhana ko. Walang wala dito sa isipan ko na ikaw ang kapalaran ko. Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating Poong Maykapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin. Ngayon sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya. Di ko maiwaglit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa'yo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Ngayong araw, ang pag-iisang dibdib nating dalawa, o giliw ko. Mga magulang natin sila ay nagkasundo, saksi ang lahat sa ating dalawa. Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating Poong Maykapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin. Ngayon sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya.
Di ko maiwaglit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa iyo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Ngayon, sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya. Di ko maiwaglit.